nakasayaw sa so nagpa-screening ni eh. Kung pamayra appeal As the day goes by, nagsige pag ako ng screening And then, sinig invite sa mga friends Mga ma-appeal ang ano niya ko pinjen Kung magkakuwang kung kayo sa dancers Narikamot ni nga manindot ang amuang presentasyon Kung makakanim karong gabi Para sa Lalin Festival 2024 Grand Showdown Viva Senyor Sandroke Viva Asturias Asturias Dumunta tama tayong magkaroon ng mga pangunahing mga pangunahing mga pangunahing mayor, Mayor mga pangunahing mga ni Vice Benjo, mga pangunahing mga pangunahing uban sa mga pangunahing mga sa Department pangunahing mga pangunahing mga pangunahing mga pangunahing mga pangunahing mga pangunahing mga pangunahing Number four, Panay Samapasta Pasalamato contingent head Honorable Crazy Lotu Jr., clustered bar guys Lago Mangiyo, Tag Tagamakan and choreographer John Person Aguanta, dance masters Julie Sebeta, Juvel Pitogo Michael Pasayo, and festival queen Valerie Katumi. Ladies and gentlemen, contingent number four, Panay sa mapasalamatong lagundol. Gigan sa bukiran ng sa Asturias. Anunay o sa kabata nga ulila na sa ginagana nga ipangandan o lalain. Si lalain o sa kariliyusong kabata sa pagkatulong ni Laleh na kadambo kini na adunay sakit ng mga sa tibong lungsod, ug kita walang ilimitipos. Sa pagmata ni ni Adon siya sa simbahan aron di ako si repatron si Senyor San Jose na dilip ang tatini mga sa tibong punso. Sa, sa anak, si Santo, Amen. sa sa itiniya sa mga katauhan sa maungusul na ating sakit ng mga katak. Aparo, itatauan lamang siya kung wala tuuhin kay siya o sa lamang nabata sa maungusul. O saka at gawin

Terima kasih